Hindi nahugasang blender nagsanhi ng pagkamatay ng isang 12 anyos na bata sa London. Sinong lubos na mag-aakala na nang dahil sa isang hindi nahugasang blender sa isang coffee shop ay magtatapos ang buhay ng isang bata? Ano nangyari? Eto, sa Southwark Park Road sa Southeast London, matatagpuan ng Pop-In Cafe kung saan nagpunta ang 12 anyos na si Mia St. Hilaire at umorder ng milkshake. Pero hindi pa man nag-e-enjoy ang bata ng kanyang inorder na pampalamig, isinugod na kaagad ito sa ospital pagkalipas lamang ng ilang sandali matapos niya itong inumin. Yun ay dahil nakaranas ng anaphylactic shock ang bata. Pero ano nga ba talaga ang nagdulot nito? Paano nangyari nang dahil sa shake na yon ay kinailangang isugod sa ospital ang bata? Lumabas sa CCTV footage ng shop na hindi pala nalinisan ng operator nito na si Baris Yusel ang blender bago ginawa ang order ni Mia. Napag-alaman din mula sa mga magulang ni Mia na sina Adrian at Chanel na meron palang tree nut allergy ang kanilang anak na posibleng na-trigger dahil sa naunang inumin na ginawa sa blender na baka merong nakahalo na mani. Labis na sakit ang iniwan ng insidente sa mga magulang ni Mia at sinabi sa isang pahayag na araw-araw daw nilang iniisip ang kanilang anak na makakasama pa sana nila ng matagal kung napigilan lamang ang pangyayari. Samantalang ang nasabing cafe operator na si Yusel ay nagkaroon na pala ng 6 na charges nito lamang December at kabilang din doon ang paghahain ng pagkain na merong allergic ingredient. Gayunpaman, pinagbabayad ng multa ang coffee shop operator na si Yusel ng €18,000 at magsasagawa rin ng 100 oras na community service na para naman sa food allergy charity na Natasha Allergy Research Foundation ay hindi sapat para sa pinsala na idinulot nito. Ikaw, ano masasabi mo sa masalimuot na karanasan ng bata? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.